Uh, isang maulang hapon po sa inyong lahat. Uh, tingnan po natin ang sitwasyon ng Bagyong Kristine dito sa aming lugar, sa Mabuhay Homes two thousand Paliparan. Ayan po, medyo ang hangin po natin ay medyo lumalakas na po, oh, at ang ulan po natin medyo talaga naman pong lalakas, hihina. Ayan oh. Kung mapapansin niyo po ang mga puno, oh. Ayan. Shoutout po sa lahat ng mga sumusubaybay ng aking YouTube channel ng Medel Vlogger. Ingat po kayong lahat at isang magandang hapon po sa inyong lahat. Tignan po natin ang sitwasyon dyan sa labasan kung ano po ang sitwasyon. Shoutout nga po pala kay Kino Jimenez Odi. Ayan ang ating kaibigan vlogger. Shoutout sa mga kapwa ko vloggers. Ayan po mga idol, ang sitwasyon ng ating bagyo dito sa aming lugar. Ayan, bumabaha po at saka grabe po ang ulan. Halos ayaw na pong tumila. Ayan po. Ayan oh, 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 oh. Ayan. Ay, mahangin. Hangin po mga idol. Ayan oh, grabe ang baha oh. Ito po yan sa Phase one, Mabuhay Homes two thousand. Ayan oh. Ang mga bata, tuwan-tuwa pa po ang mga bata. Ayan oh. Kung mapapagmasdan po ninyo, ayan oh. Hanggang doon, ayan ang kalagayan po ng panahon natin. Ayan, dito sa Mabuhay Homes two thousand, dito po sa Cavite, Dasmariñas. Ayan oh. Dito po tayo sa camping taas. Hmm, mahaba. Ayan mga idol oh. Grabe ang baha po dito. Hanggang doon sa taas. Ayan po mga idol, ah, ingat-ingat po tayo sa bawat lugar natin dahil talaga naman pong may nilalakasan po ng bagyo. Ayan, mahangin na rin po oh. Grabe na ang baha. Ayan oh, grabe oh. Dito po sa Paliparan, Dasma Cavite po. Oh, oh, talaga nabaliktad ang payong natin.
Tama yan, best friend.
Ayan, shout out sa ating mga kaibigan. Ayan oh, ang mga sasakyan po ay halos ano na. Ayan, sinasalubong po tayo sa agos at medyo mahangin na po. Ayan po mga idol, hihina, lalakas po ang ating ulan. Ayan oh, grabe oh. Para tayong, ito po ay nanggagaling dun sa bukid. Ayan oh, doon, pagaling po sa bukid po ang ating baha. Ay, grabe oh. Hanggang dito po sa ano.
Ayan, dyan po nagmumula at doon sa bukid po, ayan, medyo mahangin pa rin po, mahangin na. Ah, di maka ng mga sakyan, no. Ayan, mga idol, ah, ingat po tayo dahil po ang bagyo po ay talaga pong malakas po ngayon ng bagyo at medyo nagkakahangin-hangin na po dito sa aming lugar. Ayan, oh. Kaya po, sana naman po ay wag lumakas ng todo. Ayan, thank you very much po sa inyong panonood. Isang magandang magandang hapon po. Ah, isang maulang hapon sa inyong lahat. Thank you for watching.